Hello guys, isang makakalikasang hapon po sa inyong lahat. Guys, for today's video, magsasariling sikap ako. Since I am suffering with matinding ubo, so I doubt kung pasma ito o ano. So kailangan ko mag steam ngayon. So dito, nagsusunog ako ng bigas na mais. Ayan guys. So dito din sa kabila, magpapakulo ako ng luya at sambong. So mamaya pagkasunog nitong bigas na mais, ihahalo ko ito sa ano, yan sa pinakuluan kong sambong at luya. Tapos mag-i-steam na ako. Kasi mag-isang linggo na tong ano, matinding ubo ko, parang nahihirapan ako huminga. So kailangan ko mag alternative medicine. So ito. So mamaya guys, papakita ko sa inyo kung anong <laughs> gagawin ko dito. <coughs> Sikip sa dibdib yung ano, yung matinding ubo. Ayan oh, medyo sunog na siya oh. Ayan. So patayin muna yan. Pagka ano na siya, yung sunog na sunog na talaga, ihahalo natin dyan sa pinakuluang sambong at ano, luya. Medyo maitim na siya. Sa sariling sikap tayo. Umalis kasi si Mrs. Wala dito. Maaga ako umuwi galing sa trabaho para makapag-steam na. Nahihirapan kasi akong huminga. So yan, medyo sunog na siya. Kunting ano na lang, kunting kembot na lang, pwede na to. Sana makatulong sa ano, sa nararamdaman ko to. Malalaman natin kung ano, luluwang paghinga ko mamaya pagkatapos nito. Ayoko kasi muna mag-take ng antibiotic. Sabi nga ng kasamahan ko, mag-antibiotic ka na. Matindi na yung ubo mo. Ako, wag muna. Alternative medicine muna tayo.
So watch out guys ha, mamaya mag-i-steam na tayo. Ihahalo ko lang to. Watch out guys. Hello guys. So here it is. Tapos na ako magpakulo. So kailangan ko nang magbalot sa sarili ko. Tapos hihintayin na pagpawisan ng todong-todo. So, ganito lang yan guys. <coughs> Dahan-dahan ko lang bubuksan yung ano, yung pinakuluan ko. Yan, unti-unti nang umiinit. Ito ang traditional na pamamaraan para mag-steam, lalo na pag napasma ka. Kasi sa ganitong paraan, lalabas yung mga naninigas mong mga pawis. Pati yung mga lamig-lamig sa ano, sa katawan natin lalabas talaga. Yan, unti-unti nang umiinit katawan ko. <coughs> Tinatakot kasi ako ng mga kasamahan ko. Sabi nila magpa-swab na ako, baka mamaya iba. <laughs> Dry kasi ang ubo ko eh. Parang hinihingal ako, nahirapan ako huminga. Sana nga makatulong to sa nararamdaman ko. <coughs> Ayan. Painit na ng painit. Unti-unti na rin lumalabas mga pawis ko.
Gusto kong ma-inhale yung init para makapasok sa loob ng katawan at puso. Yan, tumutulo na pawis ko.
Wala lain.
Sarap sa pakiramdam na tumutulo pawis.
Wala ka pa.
Ganito din ginagawa ng kasagsagan ng pandemic. Kaya takot din tuloy ako. Baka po ibang virus na naman. <clears throat> Lumuwang nga paghinga ko.
Facebook
Okay.
Lagay kami.
Unti-unti nga lumuluwang paghinga ko. Kasi kanina, hirap akong huminga eh. Parang hanggang liig lang yung oxygen na ini-inhale ko. <clears throat> Itudo ko na pagbukas. Ouch, init. Yan guys, hanggang dito na lang muna guys. Basang-basa na ako sa pawis. Thank you for watching.
Hi guys. So pagkatapos natin mag-steam, ito na gagawin na huling procedure. Kukuha tayo ng kunting sabaw para inumin. Yan. Last procedure na to. Para ano na, lubos-lubos na. Thank you.